Guys, ito nga pala yung nangyari sa akin ngayong araw. Pero syempre bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe. At tulungan niyo akong mahit yung 1,000 subscriber ngayong buwan ng September. At malaking tulong sa akin guys. Kaya guys, samahan niyo ako ngayong araw. Ito nga pala nangyari sa akin ngayong araw. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Yo, what's up mga par? Time check, 5:25. Tara guys, samahan niyo ako mag-grab on. Ngayong araw ay, Miyerkules. Time check, 5:25. Naka-high beam ako kasi tinanggal ko yung ilaw ko guys. Yung LED. Tinanggal ko muna pansamantala kasi kapag nagbubukas ako ng ilaw nung gamit ko yun, bumabagsak yung RPM ko, walang power. So binalik ko yung stock. Ay, yung stock ko pala, wala pala siyang low beam kaya naka-high beam lang ako muna. Maghanap ako ng mababang watts, siguro mataas siguro yung watts nung yung LED na tinanggal ko kaya siguro bumabagsak yung RPM. So ngayon guys, may booking na tayo guys, ito. Yan, 448. Papuntang BGC guys, tara let's go guys. Samahan niyo ako ngayong araw. Dito na tayo sa pick up guys. Dito na tayo kay ma'am sa pick up point niya. Lagi ko na isasakay ko guys ito pagka ano, lagi ko na isasakay ito pagka gantong oras. <laughs> Dati, Monday to Wednesday walang sablay. Pagka online ko ng mga 5:20, automatic siya na yung nakukuha kong booking eh. <laughs> Kahit nakawalwal lang. So guys, waiting natin siya. Guys, drop na rito sa BGC. Ito possible pick up tayo. Naka-open pala yung saver ko. 94 pesos papuntang MRT Guadalupe. Ayan o, saver 94 pesos. Pangalawa sa booking. Pero first booking sa incentives. Bali yung ano natin ngayon guys, incentives natin ngayon. Ginawang ano ni Grab, ginawa niyang Sham 400 pesos. Pero mas gusto ko yun, mas pabor ako doon. Para mas maagang makuha, mas maagang makauwi, di ba? Tara guys, kunin na natin to guys. Let's go! Guys, drop na guys dito sa MRT. Northbound pala yun, 94 peso, 3 km. May pumasok na booking guys dito sa may SM Light, dual drop papuntang Makati. Pero bawal dito kasing ano dito eh. Bawal dito ang pumick up guys pag galing kay EDSA. So ikot tayo doon. Pasok tayo sa kabila. Pasok tayo ng parking. Bawal dito. Let's go! Guys, drop na tayo dito sa Makati. Dual drop, 299. Ayun, naulan na. Hindi ako nakapagdala ng jacket ko. Drop po. 349 na ang gross. Waiting ulit tayo ng booking. Ngayon may pumapasok na.
Puntang MOA. Sige pala, 293. Galing rito sa Makati, the Eton Pickup. Let's go guys! Kunin na natin to. Guys, drop tayo dito sa MOA. 299 yung atin. 406 yung gross. Tapos may possible pickup din tayo dito. 96 pesos. 3 km ang pickup guys. 3 km yung pickup oh. 96 pesos papunta Bangko Sentral. Tara guys, kunin na natin to. Let's go. Guys, touchdown! Meron din tayong pick up sa may MS Del Pilar. Papuntang Newport. Let's go! Panglima sa incentives. Guys, touchdown tayo dito sa may Newport. Ito, may pick up din tayo dito sa may Savoy. Ay, West Wing pala ito. West Wing. Papuntang Andrews lang, 65 petot. Pang-anim sa incentives. Tara guys, let's go. Napaka-traffic sa Makati. Guys, drop tayo dito sa may Andrews. Dito sa may Lucio Tan. Kasi hindi ko pa siya naibababa kanina, may pumapasok na. Ito papuntang Pasig. Rizal Medical Center. Ano ito? Ilang oras ko kayo bago maibaba to guys? 436. Ayun, drop nyo. Time check nga pala guys sa 8:58. So, ETA natin sa pickup niya, ano daw, 9:06 AM. So, bilangin niyo yung oras ha. Time check. Ito guys, dito pala yung pickup ko, Villamor pala. Woo! Sa wakas guys, na-drop din. Time check, anong oras na? 1:32. Anong oras natin na pick up? Kulang-kulang 2 oras. <laughs> Sa wakas na-drop din. As may pumasok din dito guys, may pumasok din. Prisma yung pick up. Guys, drop dito sa Philippine Stock, Ortigas. 170 yung net at 211 yung akin. Ay, 170 yung net. <laughs> 211 yung gross. Okay guys, time check 11:08. Kain muna tayo guys. Magkano na ba tayo? Napaka-traffic dito sa may Meralco Avenue guys. Hanap muna tayo ng ano guys na matatabihan. Kain muna tayo. Time check 11:13. Gutom na ako. Sakto guys, pagas muna pala tayo dito. 4 bar na lang din pala tayo. Pagas na tayo rito. Gagamit ulit tayo ng price lock. Pero yung ano guys, depende sa branch. Dito kasi 3 piso lang pala yung discount nila, hindi 5 pesos. Pero pwede na rin guys, ayun no.
Purtakmatic lang tayo, 872. Tayo nakakain guys, kakain sana ako. Sira na pala yung ulam ko. Kaya pala kanina may naamoy ako na parang mabantot.
有人。
Na nakabukas siya ng konti, tapong konti yung sabaw. Tapos nung pagkabukas ko, naamoy ko na. Tinikman ko ng konti, maasim na guys, tinapon ko na lang. Kaya mamaya na lang tayo kakain pag meron tayong nakitang ano, drive-thru. Guys, anong oras na? 12:14. May nakuha ko rito, papunta rito. 100 pesos sa BGC. Kaya ito, dito na lang ako magda-drive-thru. Siyempre, gagamit tayo ng McDo app para mayroon tayong discount. Kain tayo guys, dito na lang ako kakain sa loob ng kotse. Guys, time check guys, 1:18 PM. Tapos na tayo kumain. Kanina pa ako naka-online, wala pa pumapasok. Waiting tayo ng booking. Guys, wala pa rin booking guys. Waiting pa rin tayo ng booking. FYI guys, hindi ako naka saver. So naka-off yung saver natin. Andito tayo sa BGC. Andito tayo sa BGC guys. Yung pamasahe ni Grab ngayon guys, sa totoo lang talaga yung pamasahe ni Grab, paiba-iba, iba yung competition niya. Kahapon magmula Pateros hanggang Alabang 338 lang yung net. Tapos yung malinis nasa 477. So dapat yung net sa akin nasa kahit okay lang kahit mga nasa 400 something. Kasi pag nasa 300 lang to Alabang, sobrang lugi talaga guys. So syempre wala naman din tayo magagawa, o take it or leave it. Pero sana pumarehas lang sana si Grab sa commission niya. Kasi kawawa yung mga driver. Sa wakas guys, may pumasok din ha. 131 petot papuntang Rockwell. Ano, 131 petot. Guys, drop tayo dito, 176 yung gross, 131 yung sa atin. May pumasok din dito guys. May pick up din tayo dito, 88 pesos. 88 pesos.
Guys, drop tayo dito. 109 yung gross. Magkano yung sa atin? 88 pesos. Tapos yung gross, 109. 2.4 kilometer. Waiting ulit tayo ng booking guys. Time check guys, 2:18 PM. At ang earnings natin ay 26. Generally guys, mabagal tong ganitong booking, mabagal. Pero kung tuloy-tuloy lang tong booking natin, malamang nasa ano na to, 3,000 mahigit na. Wala, bagal ng booking guys. Siguro mga 2 oras tayong mabagal ng booking, tapos talagang matagal yung interval. Ito, waiting guys. Rolling rolling na naman. Tinanggal ko yung ilaw ko sa ano eh, yung white. Ay, may pumasok guys. <laughs> Papuntang BGC pero parang ayoko pumunta rito. Walang booking dito ngayon. 134. And guys, may pumasok guys. Kinancel yung papuntang BGC. Ayoko yun. Ito may pumasok papuntang Rada. Dito sa Makati, 68,000. Ayun na yung sasakay oh. Drop na guys, si tropa. Touchdown, 93 peso tong gross. Waiting ulit ng booking. Ito guys, may pumasok guys, 90, 97 petot. Papunta ng Valenzuela, Makati. Ay, 92 lang pala to. Antayin natin siya dito sa The Rice. Let's go! Touchdown dito sa kanina, dito tayo galing kanina eh, sa may Milagroso. Na 92 pesos sa atin, 115 pesos ang gross. Touchdown, waiting ulit. Time check, alas 3 na. Alas 3:12 na ng hapon. So guys, may pick up na naman tayo dito sa SM Jazz. Papuntang Glorieta, 109 pesos. Tara guys, let's go. Guys, may pumapasok sa akin guys, sabi na in-drive daw. Baka siguro dito yun. <laughs> In-drive daw. Sabi ko, Grab po ito. Kala ko siya na yung sasakay, pasahero ko eh. Touchdown tayo dito guys, kay Sir. Bale 109 nung sa akin. Oh, she. 161 ng gross. Aray ko. Laki ng gross oh. Pero 109 lang yung akin. Waiting ulit guys. Time check 3:35, mag alas 4 na. Thank you Lord. 29:42. Waiting ulit tayo ng booking guys. Pagpatak ng alas 4, incentives na. Dalawa na lang kulang natin. Ito.
Dalawa na lang kulang natin guys sa 400 pesos. Ito binago ni Grab yung binibigay na sa akin. Hit 9 rides on Wednesday. 6 to 10 a.m. and 4 to 8 p.m. Get 400 pesos. Guys, nakakuha tayo ng pasahero sa Makati. Ito 144 pesos. Papunta dito sa may Sergeant Fabian Yabut sa Guadalupe, Makati. Grabe, tukod yung traffic sa EDSA. After 30 minutes, magkano ang gross? 194. Okay guys, kuha tayo ng ano, dalawa na lang para sa di na tayo pauwi. Anong oras ko sila na pick up? 3:55. Time check, 4:19 na. Waiting, waiting! Guys, kung mapapansin nyo yung transition ng booking. Di ba kaninang umaga ang bilis ng booking. Ang bilis ng booking. Start tayo ng bago mag 6, tuloy-tuloy yung booking. Nag-start ako ng before 6, tuloy-tuloy yung booking. Tapos hanggang 11 a.m. So after ng 11 a.m. wala nang booking. Sabi mo nang nagpahinga tayo ng isang oras. At nagpatuloy tayo ng alauna. So 4 na oras ang kinita ko lang yung 600 pesos kasi nung huminto ako, ang earnings ko ay 2,390, sabi mo ng 2,400. Kaya magkano pala ang earnings ko ngayon? Ay 3,086. Nakita niyo yung transition. Sobrang ano ng transition. Biglang nagbago. So biglang nawala yung booking, umaba yung interval. Biglang nag-iba yung hihip ng hangin. Tingnan mo ng oras na oh. So ito yung GrabCar experience guys, na hindi mo talaga kontrolado ang kitaan. Ito guys, may pumasok na booking guys. 97 pesos. Papuntang Sembo. Sige guys, pagka kuha na natin to sa isa pa, uwi na tayo. Sa di na tayo pa uwi. Guys, drop tayo dito guys, 90, 97 pesos. Inabot tayo ng kalahating oras. Anong nangyayari sa'yo, Verde? 130 yung gross. Grabe, kalahating oras para sa 97 pesos. Aray ko! Ito may pumasok. 115 pesos papunta ng Poblacion Makati. Dito na tayo sa pick up. So, alanganin yung pick up niya. Atras tayo konti. Tawagin natin siya.
Guys, drop na guys sa 155 yung gross. Time check, ang oras no, 5:17 PM. Parang di rush hour pero napaka-traffic. Tapos yung pamasahe ni Grab tsaka ni InDrive na compare ko, parang nag-ano sila, nagpapababaan sila ng pamasahe guys. Pero check natin ulit ngayon kung magkano yung pamasahe niya. Baba ng pamasahe guys, grabe. Laki ng epekto ng mga bagong TNC. Tsaka yung Green GSM. So ito guys, na set din na tayo pa uwi. Set destination na tayo pa uwi guys. Time check 5:19 PM. Uwi na tayo guys. Dahil nakuha na natin yung dalawang incentives. Opportunity. Yan, yung 400. Ito guys, waiting tayo ng pauwi. Medyo umangat yung pamasahe ni Grab dito ah. Umangat ah. Guys, waiting tayo ng ano natin, set home. Kasi din naman na tayo. Chinek ko pala yung pamasahe ni Grab guys, sa pauwi sa amin. Nakita ko yung pamasahe na. 1,000 na. Biglang angat ng pamasahe guys, so daming pumapasok na opportunity. Ito guys, pwede na to, 642. Papuntang Moonwalk Village, Parañaque. Guys, drop tayo dito. Bali, 642 yung malinis. 721 yung gross. Kasi add natin yung toll fee na 80. Kasi nag-NAIX kami tapos coastal. Time check guys, sa 6:37 PM at nakamagkano na tayo. Tantananan 3940, 20 bookings. So okay na rin yan guys. So guys, rolling na tayo pa uwi. Rolling na tayo pa uwi. Guys, may umabol pa guys. Dito din ang pick up. 255 pesos. Papuntang BF Resort. Papuntang BF. Malapit na sa amin to guys, oh. Starbucks BF Resort. Tara guys, kunin na natin to. Let's go! Time check, 6:48. Let's go. Guys, drop tayo dito guys sa may Starbucks. Starbucks. So, 255 yung net ko. At yung gross niya ay 283. Yon guys, time check 7:34. Magkano na nga ba tayo? 4195, may butil pa oh, para sa 42. <laughs> So yun guys, no, nag-start tayo ng 5:30 ba yun? Mga ganun, 5:30 AM. At time check 7:35 PM na ng gabi. At naka 4-2 tayo. Naka 4,200 tayo guys, no? At dito na ako sa amin guys, malapit na sa amin. So ang tinakbo natin ay sa 140 km tinakbo natin guys. At syempre kung bago ka pa lang sa akin, syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin. At i-share mo na rin at i-hit mo na yung bell button para lagi kang updated. At mag-comment ka kung anong opinion mo. At maraming salamat po sa mga nanood. Subscribe for more content. I'm out. God bless us.